Hanap ako ng mga sando. Init. Dito tayo sa Ukayan. Silip-silip lang ako dito guys. Baka mayroon tayong magustuhan. Mga sando lang hinahanap ko. Ito naman ay ninety pesos. Pero parang mainit siya kasi ano, parang sida. ninety pesos eh. Hirap mamili. Tingin-tingin lang, baka may magustuhan. Pag walang magustuhan, edi uwi. Mga sando, pero mahal pa din. ninety. ninety pesos ang isa. Dami rin bumibili dyan. Pipili-pili lang tayo. Baka may magustuhan.
Ano to, Uniqlo. Uniqlo mga guys. Ay, hindi. Hindi pala Uniqlo. Kala ko Uniqlo. Ay, wala akong napili. Ito, Uniqlo yata ito. Hindi naman to Uniqlo. ninety pesos. Ay, wala akong mapili ah. Hirap mamili. Mainit kasing tila, ano? Parang sida. Gusto ko yung cotton, kaya lang wala pa nakita. Ang hirap mamili. Pakli-pakli lang taning mga nakahanger. Grabing init. Wala mang aircon dito. Nako, wala ko napili guys. Dito tayo ulit sa dulo. Wala ko talaga mapili. Uwi na ako.
Hmm, pakli, paklion lang nato ni mga nakahangar. Kasi nakahangar na yan. Naghanap ako ng mga sando. Kaya napakainit. Wala man po ko'y napilian ani. So, naman lang. Mga mainit naman yung tila. Mga sida.
Magkano yung short nila? Magkano yung short mo? Ay, pantalon ng bata?
Crocs. Ay, wala ko nakita. Uy, uwi na ako. Ito naman blouse, one hundred ten.
Magkano yung short?
one twenty, mga blouse. Hanap ko lang sando pero wala ko napili.
Nagsabi sa aking kapalaran, tulad mo'y hindi dapat hawakan. Kasi eto lang ako, magbabago para sa'yo. Kaya tanggap ko naman to, na di ako para sa'yo. Kahit sa'yo ako buo, at sa iyo ako masaya. Tanggap ko naman na malayo malabo na ang palad mo ko'y madama. Aking dalangin, patuloy na panalangin, hinihiling kahit alam kong di ka mapapasakin at hindi ka para sa'kin.
Twenty. Ito. Twenty mo.
Pero wala hanggang tingin lang talaga. Siguro hanggang kaibigan tayong dalawa. Kontento na ako kapag nakikita ka. Wala na nang hinihiling pa.
Cash out ako.
Maghanap ng iba para manatili ang pagkakaibigan natin dalawa.
Walang mapili. Uwi na ako, guys. Bye.